Pangalawa, thank God in our time. Sabi sa 2 Corinthians 6:1-2, bilang mga katuwang sa gawain ng Diyos, nakikiusap kami sa inyo na huwag ninyong baliwalain ang biyaya ng Diyos na inyong natanggap sapagkat sinabi ng Diyos, dininig kita sa tamang panahon at tinulungan kita sa araw ng kaligtasan. Kaya makinig kayo, ngayon na ang tamang panahon, ngayon na ang araw ng kaligtasan. Para kanino ang talata na ito? Ang sabi ay para sa mga katuwang sa gawain ng Diyos. Kung ikaw ay nanampalataya sa Panginoong Yesus at sumuko para maging tagasunod o alagad niya, ay para sa iyo ito at sa akin. Ang tawag sa atin ay katuwang sa gawain ng Diyos. Ang ibig sabihin ay hindi nagtatapos ang Christianity sa pagtanggap mo sa Panginoon bilang iyong tagapagligtas at Panginoon. Kung hindi, ikaw at ako ay katuwang niya. Ang ibig sabihin ay sa paghahayo na sagipin ang mga naliligaw at gawing alagad ay katuwang tayo ng Diyos. At ang paalala sa atin ay huwag nating sayangin ang biyaya na natanggap natin. Ang ibig sabihin ay kung nakatanggap tayo ng kaligtasan dahil sa biyaya ng Diyos, ay hindi naman natin ito sasayangin sa pamamagitan ng pagwawalang bahala at walang pakialam sa gawain ng Diyos. Kaya nga sabi sa talata ay, dininig kita sa tamang panahon at tinulungan kita sa araw ng kaligtasan. Ang ibig sabihin, may time o panahon na sinagip ka din ng Diyos. At dahil niligtas ka niya, ay sinasabi niya ito, na ito naman ang tamang panahon para ipakilala mo ang biyaya ng Diyos sa iba. Ang sabi sa talata ay ngayon na ang araw ng kaligtasan. Na-realize ko ang kaligtasan ay hindi kailanman dinidelay. Ang kaligtasan ay hindi ipinagpapabukas. Ang ibig sabihin nito ay kung may pagkakataon ka na kausapin at ibahagi ang kaligtasan sa isang tao, ay gawin mo na at huwag mo na itong ipagpaliban. Na-realize ko na ang best na hinanda sa atin ng Diyos ay hindi masusumpungan sa pagiging relax at walang ginagawa, kundi makakamtan natin ang best na hinanda sa atin ng Diyos kapag tayo ay kumikilos para magdala ng kaluluwa sa Diyos, kapag sinasamantala natin ang lahat ng panahon. Sabi sa Colossians 4:5-6, maging matalino kayo sa pakikitungo sa mga hindi mananampalataya at samantalahin nyo ang lahat ng pagkakataon na maibahagi ang pananampalataya nyo. Kung nakikipag-usap kayo sa kanila, gumamit kayo ng mga kawili-wiling salita para makinig sila sa inyo at dapat alam nyo kung paano sumagot sa tanong ng bawat isa. Ang sabi sa talata ay samantalahin nyo ang lahat ng pagkakataon na maibahagi ang inyong pananampalataya. Paano natin sasamantalahin ang pagkakataon? Ang ibig sabihin, gagamitin mo ang iyong time para ka mag-aral ng kanyang salita. Sisiguraduhin mo na handa ka sa lahat ng pagkakataon na sumagot sa tanong ng mga hindi mananampalataya. Now, hindi ibig sabihin ay kailangan kabisado mo ang buong Bible bago ka makapagbahagi ng mabuting balita. Kundi, ikaw mismo by heart ay alam mo kung paano ka naligtas at maipapakita mo ito kung nasaan ito sa Biblia para mabasa ng taong binabahaginan mo ng gospel. Now, ang tanong, bakit kaya parang maraming Kristiyano ngayon ang hindi madalas magbahagi ng pananampalataya o mag-disciple ng iba? Marahil nakakaligtaan nila na bawat araw ay maaaring huling araw na para sa ibang tao. Kaya nga, sabi sa talata ay ang kaligtasan ngayon na. Kasi di mo alam kung bukas ay buhay pa ang taong balak mo bahaginan ng gospel. Ang oras ay hindi atin. Ito'y pag-aari ng Diyos. Kaya dapat natin itong gamitin sa tamang paraan, lalo na sa paglilingkod sa Kanya at sa pagpapalaganap ng Kanyang mensahe. Sabi sa Ephesians 5:14, sapagkat maliliwanagan ang lahat ng naabot ng liwanag ng katotohanan. Kaya nga sinasabi, gumising ka, ikaw na natutulog, bumangon ka mula sa mga patay at liliwanagan ka ni Kristo. Sinasabi ni Pablo na magising kayo, kayong natutulog. Napaka-praktikal ng paalalang ito na maging matalino tayo sa paggamit ng oras dahil ang mga araw ay masama. Huwag sayangin ang oras sa mga bagay na walang kabuluhan. Sabi sa susunod na talata, Ephesians 5:16, huwag ninyong sayangin ang panahon nyo. Gamitin nyo ito sa paggawa ng mabuti dahil maraming gumagawa ng kasamaan sa panahong ito. Ayon sa talata, ay huwag nating sayangin ang panahon, kundi gamitin sa paggawa ng mabuti. Ang ibig sabihin ay ang bawat sandali mahalaga at bawat pagkakataon ay pwedeng maging susi sa kaligtasan ng isang tao o sa pagbabago ng ating buhay. Kaibigan, paano mo ginagamit ang oras na binibigay ng Diyos sa iyo? May mga bagay ba na pwede mong gawin ngayon para mas maging makabuluhan ang iyong oras sa Kanya? Nakakalungkot kasi madalas kapag inaanyayahan natin ng iba na magbahagi ng mabuting balita o pumunta sa church, ay anong karaniwang sagot nila? Wala akong oras o masyado akong abala. Pero kung tutuusin, hindi naman talaga sa kawalan ng oras ang problema, kundi nasa pagbibigay ng priority. Kung anong mahalaga sa atin, doon natin inuukol ang oras natin. Tama ba?
Kaya nga, ang tanong ko sa iyo, kaibigan, ano ang mga prioridad mo sa buhay? Sino ba talaga ang pinaglilingkuran mo? Iniisip mo ba kung ikaw talaga ay kasama sa tamang panahon o time zone ng pagliligtas na ginagawa ng Diyos sa sanlibutan? O meron kang sariling panahon? Kaibigan, huwag mo sayangin ang biyaya o grace ng Diyos sa buhay mo. Bilang pasasalamat sa Kanya, gamitin mo ang panahon mo para sa kalooban ng Diyos at para sa purpose niya sa sanlibutan. Huwag mo hayaang mapunta sa time zone ng dyablo. Napapako ka sa pag-aalala tungkol sa pera, oras at mga pansariling bagay. Maraming tao ang natutuliro sa takbo ng panahon. Mga deadline, mga bagay na nauubos, kaysa sa pagtutok sa walang hanggang biyaya ng Diyos at sa mga bagay na may eternal value. Sabi nga ni Oswald Chambers, your priorities must be God first, God second, and God third, until your life is continually face-to-face with God. Ito ay isang paalala na hindi dapat mawala sa sentro ng buhay natin ang Diyos. Siya ang ating priority. Kaya nga, samantalahin natin, spend more time with the Lord. Imagine mo ito. Ano kaya ang gagawin mo kung pumasok ka sa kusina isang umaga at nakita mong si Jesus ay nakaupo doon? Siyempre, natural na mapapangiti tayo, excited at sabik na makausap siya. Pero paano kung may responsibilidad ka? Lord Jesus, sobrang saya ko na nandito ka. Pero kailangan ko nang umalis. Late na ako sa trabaho. Babalikan kita mamaya. Ganito rin kaya ang sagot mo? Sa totoong buhay, maraming pagkakataon na hindi natin nabibigyan ng oras ang Panginoong Yesus. Busy tayo sa trabaho, pamilya at mga gawain sa bahay. Tapos sa dulo ng araw, kapag sobrang pagod na tayo, hindi na natin magawang makipag-usap sa Kanya. At kahit na gusto nating maglaan ng oras, minsan, inuuna natin ang ibang bagay. Pero paano kaya ito tinuturing ng Panginoong Yesus kapag hindi tayo naglalaan ng oras para sa Kanya sa panalangin at pagbabasa ng Kanyang salita? Tila ipinapakita natin na hindi siya mahalaga sa atin. Ang pakikipag-ugnayan kay Kristo ay dapat ang unang priority ng ating buhay. Ang pag-una natin sa Kanya ang susi sa lahat ng bagay. Isipin mo na parang isang bangko ang oras mo. Bawat araw, ang bangko ng oras mo ay pinapasukan ng 1,440 na minutes. Yan ang kabuuan ng oras mo. Bawat araw. Hindi mo ito pwedeng itabi para bukas. At anuman ang hindi mo magamit, mawawala ito sa pagtatapos ng araw. Hindi mo pwedeng ipunin. Walang second chance at hindi ka makakahiram ng oras para sa hinaharap. Anong gagawin mo sa 1,440 minutes na ito? Siyempre, gugugulin mo ito ng buong buo. Di ba?
Pero sa totoo, marami sa atin ang hindi nakakapagtanto kung gaano kahalaga ang oras. Sinasabi natin na mas mahalaga ang pera kaysa sa oras. Kaibigan, kung mawalan ka ng pera, pwede ka pang kumita ulit. Pero kung mawala ang oras, wala nang babalik. Oras ang pinakamahalagang kayamanan na mayroon tayo. Kaya tanong ko ito sa iyo, paano mo ginagamit ang oras na binibigay ng Diyos sa iyo? Binibigyan mo ba ng sapat na oras ang Panginoong Yesus? O nauubos na ito sa ibang bagay? Kaibigan, simulan mo ang bawat araw na may intensyon na i-prioritize ang oras mo para sa Kanya. Dahil sa Kanya nanggagaling ang lahat ng pagpapala at kalakasan at kaligtasan mo. Kaya bilang pagpapasalamat mo sa Kanya, ay samantalahin mo ang panahon mo para hanapin at palaguin ang relasyon mo sa Kanya at para paglingkuran siya. Sabi ni C.S. Lewis, the only thing Christianity cannot be is moderately important. Ang pananampalataya natin sa Diyos ay hindi pwedeng parang medyo mahalaga. Hindi dapat ganon. Ito ang pinakamahalaga sa buhay natin. Dapat nauuna ang Diyos sa ating oras. Hindi siya dapat ang nakikipagkumpetensya sa ibang bagay sa puso natin. Araw-araw, dapat nating desisyonan na ang Diyos ang uunahin natin sa ating 24 hours. Sa bawat minuto na pinagkakaloob niya sa atin, siya dapat ang nasa sentro. Tapos, spend more time sa family. Bantayan natin ang sarili. Huwag tayong maging masyadong workaholic. Tandaan mo ito, na hindi matatapos ang gawain natin sa trabaho kahit kailan. Kaibigan, mas importante at priority natin ang ating pamilya kaysa sa ating trabaho. Kaya nga, kung gusto mo magpasalamat sa Diyos sa iyong time, tignan mo din ang iyong pansariling libangan tulad ng sports o ibang hobby na kumakain ng oras na dapat para sa pamilya mo na sana binibigay. Ilang beses na ba tayo nagsabi sa ating pamilya na sandali lang, o mamaya na, o sa ibang araw na yan? Sinasabi natin ito sa ating asawa o mga anak. Kaibigan, baka oras na para tiyakin nating intentional tayo sa paggamit sa ating oras. Kaibigan, ngayon ang tamang oras para mag-invest sa pamilya mo. Kung hindi mo ito gagawin ngayon, darating ang panahon na pagsisisihan mo ang mga nawalang pagkakataon. Kapag lumaki na ang mga anak mo, hindi mo na maibabalik ang kanilang pagkabata. Hindi ka na makakabalik sa nakaraan para turuan sila ng tamang pamumuhay o mga aral ng Diyos. Kung lagi tayong abala sa paghahanap para sa magandang kinabukasan, nako kaibigan, baka nakakalimutan mo na kahit ngayon pa lang naman, pwede na itong maging maganda. Yung time mo ngayon sa iyong pamilya, samantalahin mo na.
Gumawa kayo ng mga memories na pwede niyong pagsamahan. I-disciple mo sila. Samantalahin mo yung pagkakataon na magkakasama kayo ngayon. Huwag mo ubusin lahat ng panahon mo sa trabaho. Tandaan mo, hindi lahat ng bagay ay pwede nating balikan. Pero ang oras na binibigay natin sa pamilya ay magbubunga ng malalim na relasyon, pagmamahalan at patnubay sa kanilang buhay. Tanong ko sa'yo, paano mo binabalak i-redeem ang oras mo para sa pamilya mo ngayon? Anong mga hakbang ang pwede mong gawin para masiguradong binibigyan mo sila ng sapat na atensyon at pagmamahal habang may oras ka pa, habang buhay ka pa? Tapos, hindi lang sa pamilya ka maglalaan ng oras, kundi spend more time on others. Sabi ng Panginoong Hesus sa Mark 10:43-45, kung gusto mo maging pinakadakila, maging lingkod ka ng lahat. Ibig sabihin ng pagiging dakila sa kanyang kaharian ay nakikita sa paglilingkod sa iba, hindi sa pagiging sikat o mataas ang posisyon. Ang puso ng isang Kristiyano ay dapat mapuno ng pagmamalasakit at paglilingkod sa iba, hindi sa sarili. Tulad ng sinabi ni Billy Graham, when we come to Christ, we're no longer the most important person in the world to us. Christ is. Instead of living only for ourselves, we have a higher goal to live for Jesus. Hindi na tayo nabubuhay para lamang sa ating sarili. Ang mas mataas na layunin natin ay ang mabuhay para kay Jesus at para sa iba. Sabi ni Chris Tomlin, remember, in the end, you're not living to impress your friends or your relatives or your co-workers. All of life is for Jesus. Kaya kahit anong ginagawa natin, dapat lagi nating nasa isip ang layunin na magbigay papuri sa Panginoon. Tanong ko sa iyo, paano mo ginagamit ang oras mo para makagawa ng mga positive changes sa buhay ng ibang tao? Sino sa buhay mo ngayon ang pwede mong pagsilbihan o bigyan ng oras ngayong linggo? Baka may mga tao sa paligid mo na kailangan ng atensyon o tulong. Minsan, ang simpleng pakikinig, pagtulong o pagkilos ay nagiging malaking biyaya para sa kanila.